Good day po sa mga kabro, mga kasis ko sa aking YouTube channel na Biyahe Kasama si Jesus. Meron po tayong, balik po tayo ulit sa kusina at ako'y magluluto ngayon ng aking bagong recipe. Tinatawag po na salted egg shrimp. Although, sikat na po ito, pero ito po yung aking version na gagawin ng salted egg. Kaya sana po magustuhan niyo ito at mag-share, like and subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Ha? Sana umabot tayo ng 5,000 man lang. At yung pang 5,000 na magsasubscribe, may premyo siya sa akin na 5,000 din. So ito po, panoorin natin ang ating mga ingredient. Okay, ito po yung mga ingredients ng ating salted egg shrimp. Unang-una, siyempre, yung main star ng ating ano, ayan po, shrimp. Actually, sugpo po ito. Binigay sa, nagsiseminar kami sa Pampanga, may nagregalo dun sa opisina ko. Binigyan niya ako, ayan, ang lalaki. Eh, ayoko namang basta na lang, kaya naisipan kong gawan ng mas masarap na lutuin. So, ayan po yung shrimp at yung salted egg, ayan. Kailangan na po natin ng butter at ayan, medyo may konting anghang, sili, tsaka yung bawang, asin, tsaka paminta, at may konting asukal, brown sugar, at higit sa lahat, ito po yung aking pampano, gata ng nyog. So, samahan niyo po ako para lutuin itong aking salted egg shrimp. Kaya mga bro, mga sis, sisimulan na po ang ating pagluluto ng ating recipe ngayon, yung salted egg shrimp. Ayan po yung mga rekado, hinandaan natin. So, sisimula po tayo. Yan, yung pong shrimp yan, pinakulaan na po namin yan kasi galing kami sa seminar no Friday. Pagkarating, fresh po yan, buhay. Nung pagkarating na pagkarating, niluto na namin. Para kasi linggo po ngayon eh. <laughs> So, binyahe ko pa pag-uwi ko. Eh, kaya naisip kong lutuin ng mas masarap itong mga sugpo na binigay. So, ayan po, pinainit lang natin yung kalan. So, una po natin ilalagay ay mantika, siyempre. Ayan, konti mantika. Ayan, konti lang. Tapos, lagyan din po natin ng butter. Kasi yung butter, madaling masunog. Kaya kailangan merong yan. Merong mantika para hindi pa agad masunog. Ayan. Tsaka pampalasa po sa ating recipe na salted egg shrimp. Ayan.
Tunawin lang po natin yung butter. Lalagay na po natin yung bawang. Ayan. Mekos-mekos lang natin yung bawang. Ayan. Medyo hindi mo kailangan mag golden brown. Kailangan lang maluto lang. Tsaka yan, maaamoy mo na yung sarap ng amoy ng bawang. Yan. Katapos po yan, lalagay na natin yung itlog na maalat. Yan, mga 4 na piraso para sa 4 na pirasong malalaking hipon. Yan. Yan, dudurugin lang natin yan, yung itlog na maalat. Yan. Yan. Yan, bubula po talaga yan, ganyan. Tapos, basta halu-haluin lang natin. Yan. Kailangan durog na durog yung itlog. Tapos lalagyan natin ng konting pangpanghang, ha. Ayan, mabulang-mabula na. Ilalagay na po natin yung pangpanghang. Ayan. Then, lalagyan natin ng paminta. Ayan. Konting asin. Ayan, halo-haloin lang po natin. Hinaan ko na po yung kalan kasi medyo, ayan. Bubula-bula po talaga yan. Tapos, sama na natin yung, ito na po yung, ayan, coconut milk. Ayan, gusto natin na dyan. Gata. Ayan, halo-halo lang natin yan. Mekos-mekos lang natin yan. Ayan na. Tapos, ayan, durugin lang natin yan mga, ayan, ang sarap ng amoy. Lagyan ko ng konting asin lang kasi maalat na itong itlog eh. Pag kumapit yan sa ano, sakto na yung alat. Ayan. Lalagyan din natin ng konting asukal para pambalanse lang. Pambalanse ng lasa. Ayan po. Mas maganda kung brown sugar. Ayan, brown sugar.
Ayan. Sumarap. Lalong sumarap. Ayan po. Ayan. Kailangan natin maluto yung gata. Tsaka natin lalagay yung main dish natin, yung ating shrimp. Ayan. Ako, sarap nito. Ayan. So, lagyan nyo ng konting magic sarap. Ayan, para pero siyempre, yung iba ayaw nila ng ano. Pwede na po yun, asin, paminta lang actually. Pero dinagdagan ko lang ng konting pampasarap. Kulo ka lang, kulo, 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 kulo. Ayan, konting magic sarap. Tapos, halo-halo lang, yan. Napakasarap po nito pagka ginawa nyo to, ang salted egg shrimp. Ngayon, lalagay na po natin. Yan, yung bida. Yan. Lalaki niya, no? Na piraso, pero sulit. Halu-haluin lang po natin yan. Hanggang kumapit yung salted. Ayan. Ako. Sarap. Kakapitin natin yung
A few moments later.
ayan, mga bro, mga sis, ang ating finished product, ang ating salted egg shrimp. Naku, ayan, nagmamantika yung gata. Ayan, napakasarap po yan. Tuloy, yung iba nilalagyan pa nila ng dahon-dahon, yung onion rings or basil. Yan. Pero sa akin, wala kasi. Kaya, yan lang po. Pero, papadagdag lasa lang yun. Pero yan, masarap na yan. So, ayan. Mga kabro, mga kasis, mga tamo. Sana po mag-like, subscribe, and share naman po sa aking YouTube vlog. So, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you. Shalom.